Ayon sa ibang sekta, ang Simbahang Katoliko ang tinutukoy ng babaeng bayaran sa Pahayag 17. Paliwanag ng ibang sekta, sinabi nila na ang babaeng bayaran o Babylonia sa Pahayag 17 ay tumutukoy sa Simbahang Katoliko dahil ito ay may marangyang kasuotan at maraming impluwensya sa daigdig. Sagot dating Romano Katoliko, ang Babylonia sa Pahayag 17 ay isang simbolo ng imperyo ng Roma noong unang siglo na umusig sa mga Kristiyano. Wala itong kinalaman sa Simbahang Katoliko, kundi sa paganong sistema ng paniniwala ng lumang Roma.